Magandang hapon mga katinters. Umuulan dito ngayon sa tindahan. Ayan. So, patay oras ngayon. So, meron akong quick sharing regarding sa aking panindang ice cream. Ito. Ayan. So, meron akong tarp doon sa labas. Kaso lang, sa tarp na yon ay may mga stocks ako na out of stock. So, yung mga tao ay nalilito kung ano yung available. So, kaya nagpagawa ako dito sa kapitbahay ko ng ito, like pineapple stick oh. May nakalagay IC and then pineapple stick and then sa likod ay presyo. So, like for example, ngayon, tatlo lang yung available ko kasi out of stock na yung iba, sold out na. So, kapag may naghanap ng ice cream dyan, lalong-lalo na tuwing hapon na, ito lang yung papakita ko mga katinders. So, yung available lang ay pineapple stick, chocolate mochi, and chocolate crispy. So, sa ganitong paraan ay hindi na nalilito si customer, hindi na siya pupunta dun sa gilid ng bahay ko na para tingnan yung napakaraming flavors. Eh, tatlo lang naman sa ngayon yung available na stocks. Okay, so ito yung idea. Isa sa idea mga katinder. So, pa-print ko nito ay 5 pesos at 15 pesos yung pinalaminate ko. Ayan. So, ito yung mga stocks na lately available pero ubos na. Ayan mga katinders.